Sunod-sunod ang pasok ng mga pasyente sa ilang ospital sa Beirut pagtapos ang pagsabog ng mga pager na gamit ng mga miyembro ng armadong grupong Hezbollah kahapon. Ayon sa Hezbollah, ilan sa mga pager nila ang sunod-sunod na sumabog mula alas 3:30 ng hapon kahapon sa Lebanon. Ayon sa ilang residente ng Beirut, halos 30 minutes ang pagitan pagkatapos ng naunang pagsabog. Hindi rin lang sa Beirut nangyari ang pager explosions kundi maging sa ilang lugar sa southern Lebanon, ayon naman sa ilang security sources. Ayon sa ilang expert, posibleng isa itong supply chain attack kung saan natamper ang mga pager kung di sa manufacturing ay sa transit nito.
Electronic devices such as cell phones and pagers are typically not manufactured in Lebanon or Syria or Iran. They're getting these products, Hezbollah is getting these products from overseas manufacturers. And it is likely that Western entities have the ability to influence the supply chain, to put it mildly.
Sa larangan ng cybersecurity, ang supply chain attacks ay isa umano ngayon sa mga pangunahing concern. Ayon sa ilang opisyal sa Beirut ang nagsabing ito na ang pinakamalaking security breach na dinanas ng Hezbollah sa ngayon. Kinumpirma ng Hezbollah na 8 sa mga namatay ay kanilang mga fighter habang marami sa halos 3,000 nasugatan ay mga miyembro nila, pati na mga medics na gumagamit din ng pagers. Sinisisi ng grupo ang Israel sa nangyari, gayong hindi nila tinutukoy kung paano ito ginawa. Hindi naman nagkomento ang Israeli military sa paratang ng Hezbollah. Pero ilang reaksyon mula sa Israel ang nangangamba na dahil sa insidente, lalong maaantala ang pagpapalaya sa mga hostage ng Hamas sa Gaza. Samantala, nangangalap na ng impormasyon ang US sa nangyari.
Good afternoon, everyone.
Ayon kay US State Department spokesperson Matthew Miller, wala pang ideya ang Washington kung sino ang nasa likod ng pager attacks na ito.
Major apologies for being a half hour late. I can tell you that the U.S. was not involved in it. The U.S. was not aware of this incident in advance, and at this point, we're gathering information.
Simula na magkagera ang Israel at Hamas sa Gaza noong October 2023, gumagapang na rin ang gulo sa southern Lebanon kung saan nandoon ang Hezbollah na kaalyado ng Hamas. Para sa Agenda, Bea dela Cruz, BNC.